Hi everyone! This is mommyseuvie and for today's video guys, samahan niyo ako magpa-adjust sa aking brace. Bago kami pumunta sa clinic guys, dito muna kami sa Kaska guys, bumili kami ng buko guys para kay Happy. Request kasi ni Happy to, kaya binilihan ko na siya guys para healthy ang kanyang breakfast meal. So ayan na nga, nakapag-adjust na ako ng aking brace guys. Ayan si Happy, nagugutom na kasi siya kasi pasadong alas 12 na. So makikita nyo guys, ito pala yung dental clinic ng Corminal de la Cruz. So ayan, may dala na si Happy, bumili ng pizza sa kapitbahay ng aming dentista.
Cross.
Ayan. Bitaw guys, nagutom siya, pumaabot sa ako ah.
Yan.
So ayan, sinabihan ko siya bumili na lang ng pang lunch namin. Hindi na pala ako nakapag-video sa loob ng clinic guys.
Hindi
So ayan, ipapakita ko na lang sa inyo. So makikita niyo guys, yung tinuro ko guys, kunti na lang talaga siya guys.
nyo.
Malapit na siya magpantay. So konting tiis na lang, malapit na mag-graduate. So ito nga yung in-order ni Javi guys, yung Hawaiian pizza na may black olives.
Wait.
Nakita kasi ni Javi guys, habang nagda-drive ako pasingot sa Ipil, nakita niya kasi may parang small doon tindahan na nagbibinta ng pizza. So habang nasa clinic pala ako guys, pumunta pala talaga doon si Habi guys para tikman yung pizza nila.
Sa. La.
In fairness, masarap yung pizza nila guys. Hindi siya nakakasawang tikman. Masarap talaga siya, malambot yung nila, yung bread nila guys. And then hindi siya tinipid sa cheese. At sabi ni Habi, nakausap niya yung may-ari guys. Sabi ng may-ari is yung pizza oven na ginagamit nila is Oni. Oni ba yung brand? Nakalimutan ko yun. Same type din pala sa pizza oven namin yung nakita ni Habi. So parang magandang oven yun guys pang pizza. Talaga masarap siya pag naluto. Mabilis lang siya maluto. Bigay daw nung mama niya guys para to start his own business.
Guys.
So ayan. So ayan, sa gusto bumili ng pizza, punta lang kayo sa Barangay Ipil. Masarap. Hindi ko lang talaga alam ang pangalan ng store nila guys. Baka makakita ko ng picture ni Habi ko na picture niya yung sa labas ng tindahan nila.
Ila.
Ngayo lang kong picture kay Habi unya guys. Ako i-post sa comment section para makatuod mo ahi dapit. So that's it for our vlog today. I hope you enjoy watching. Babush!